Medyo umuulan na naman ho dito.
Kumustahin natin ang sitwasyon sa Cagayan na isa sa mga apektado ng bagyong Mirasol. May unang balita live si Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. Narito nga tayo sa Enrile, Cagayan na isa sa mga bayan na katabi nitong Cagayan River. At dahil katabi ng ilog, isa rin ito sa posibleng bahain sakali man magtuloy-tuloy ang sama ng panahon na hatid ng bagyong Mirasol at nitong kapapasok lang na bagyong Nando. Ang Cagayan River nasa 2.6 meters pagdating natin dito sa Cagayan bandang alas 5:30 ng hapon kahapon. Matapos ang magdamag, ayon sa PDRRMO, ay nasa 3.0 or nasa 6 meters na or nasa 3.8 meters na ito ngayon. Sabi naman ng PDRRMO ng Cagayan, inaasahan na tataas ang ilog sa 6 meters. Lalo kapag yung tubig galing sa upstreams o yung mga katabing probinsya ng Cagayan Valley ay rektang bababa rito sa Cagayan River. Itong Enrile, Cagayan, kung nasan tayo ngayon, ang isa sa posibleng maapektuhan sakaling tumaas ng tuluyan itong Cagayan River. Ayon sa MDRRMO ng Enrile, ang binabantayan nila rito ay itong ilog dito sa ilalim ng Palattao Bridge na konektado sa Cagayan River. 2 meters ang normal level dapat ng ilog. Pero sa ngayon, nasa alert level na ito, 5.15 meters na ang taas ng ilog, at pag ganyan daw ang lagay ng ilog ay sinasabihan na nila ang mga residente na maging alerto dahil posible ang pagbaha. Igan, sa ngayon, kanina linawin ko lang, ang ilog ngayon nitong Cagayan River ay nasa 3.8 meters na, nakahapon ay nasa 2.6 meters pa lang. Ang problema ngayon ng ilang magsasaka rito ay yung mga pananim nilang mais na nasa mababang area na kalapit nitong ilog. At dahil malamang ay kung hindi nila ito maaani, ay malamang ay hindi na rin nila ito mapapakinabangan. Yan muna ang latest mula rito sa Enrile, Cagayan. Ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Nakahanda na raw ang Department of Social Welfare and Development para mamigay ng food packs sa mga apektado ng bagyong Mirasol. May mahigit 2 milyong food pack at iba pang relief goods na nakahanda ngayon ng DSWD. Naka-standby rin daw ang kanilang mga tauhan sa mga dinaanan at daraanan ng bagyo. Tinitiyak nilang kikilos sila ng mabilisan kapag kailangan na ng mga lokal na pamahalaan. Patuloy raw ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang LGU.
So malaman nun natin dito sa kanilang national president, si Ginoong Mody Floranda, kung ano ba ang kanilang plano ngayong araw nito. Maganda umaga po, Kamodi.
Magandang magandang umaga po at ngayong umaga ay mula kaninang alas 5 ay nagumpisa na po sa iba't ibang bahagi dito sa NCR at saka sa region. Kaugnay nga dito sa matinding nabunyag na korupsyon sa usapin ng flood control, hindi lang sa usapin ng flood control, yung sa pangunahing binibitbit na talagang pahirap sa ating mga driver, yung patuloy na pagtaas ng presyo ng langis na halos wala nang kinikita yung ating mga driver at operator.
So Kamodi, ito na yung pangunahing issue dadalhin niyo dito, yung usapin dito ho sa sinasabing katiwalian o korupsyon sa ating gobyerno.
O, sapagkat biktima kami sa panahon ng tag-ulan ay talagang halos hindi kami makapaghanap buhay. At kaya dito po namin na ninais na mag-ano sa may bahagi ng Tatalon dahil dito simpleng ulan lang ay talagang halos hindi na madaanan. Kaya kitang-kita yung epekto ng kapalpakan ng mga programa sa usapin ng flood control.
So ano ay inaasahan natin mangyayari ngayong maghapon na ito? Bukod dito sa pagtigil nyo dito, at nakikita ko rin na hinihikayat nyo iba na sumama.
Opo, at kinakausap natin at inililinaw natin na bakit nga ba tayo naglulunsad ng pagkilos ngayong araw. Hindi lang ito para sa sektor ng transport, kundi kasama dito yung ating mga mamamayan sapagkat alam natin yung usapin po ng korupsyon ay biktima yung ating mga mamamayang Pilipino. Kaya linilinaw po natin sa ating mga kapatid sa hanap buhay.
So bukod ho ngayong araw nito, ano pa mga plano nyo sa mga darating na araw?
Ito ay magkakaroon ng mga serye at bahagi ito ng pagkilos, magaganap na pagkilos ngayong September 21, yung malaking pagkilos sa Luneta na kung saan ay ika-53 years anniversary ng Declaration of Martial Law at magiging bahagi ang sektor ng transport sa magaganap na ito.
Apo. At sa ngayon po, Kamodi, ano ho ang report na natatanggap nyo mula doon sa iba-iba nyo mga kasama sa iba-ibang lugar na nagkaroon din ho ng, o nagkakaroon din ng tigil pasada hanggang sa mga oras na ito?
Sa ngayon ay nasa mga ano pa lang sila, nasa mga mass up area at kahit yung sa ating mga rehiyon ay nagkakaroon na ng mga mass up at nagtitipon-tipon na sila doon sa mga area. Sa bahagi po ng Iloilo at saka ng Bacolod at saka Cebu at gayon din yung ating mga kapatid sa Southern Tagalog.
Kamodi, pa paano ho yung mga maaapektuhan, yung mga mahihirapan sumakay kung magtitigil pasada ho ang mga miyembro ng Piston? Ano ho ang yung mensahe?
At tayo po ay nananawagan sa ating mga commuters, sa ating mga pasahero. Ang pagkilos pong ito ay hindi lamang para sa mga driver at operator, kundi para panagutin natin yung mga sangkot sa katiwalian sapagkat yung malaking pundo at yung malaking buwis natin dapat ito ay binabalik sa pamamagitan ng serbisyo. Pero hindi patuloy na nawawala, no? Kaya kung titingnan natin, walang pundo sa edukasyon, walang pundo sa kalusugan, at wala rin pundo sa usapin ng katiyakan sa usapin ng paninira at iba pang serbisyo.
So maghapon ko ngayon, maghapon.
Maghapon po, at marahil mamayang mga bandang alas 3 ng hapon ay tayo po ay magkakaroon ng pagmamartsa papunta sa Mendiola.
Okay, maraming salamat si Ginoong Mody Floranda.
Salamat.
Siya po ang National President ng Grupo Piston. At yun nga, sabi nga ho niya, ay maghapon sila at mamayang hapon, mga dakong alas 3 ay magmamarcha sila patungo sa Mendiola. Mula po rito sa kanto ng E. Rodriguez Avenue at Araneta Avenue, balik po tayo sa studio.
Update tayo sa isinasagawang tigil pasada at kilos protesta ng grupong Manibela. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Igang, good morning. Nag-anunsyo ang grupong Manibela na tatapusin na nila yung kanilang tigil pasada ngayong araw matapos yung pulong na isinagawa kahapon sa ilang opisyal ng DOTr at LTFRB. Maaga nagtipon-tipon ang mga miyembro ng grupong Manibela rito sa Philcoa sa Commonwealth Avenue para sa ikalawang araw ng kanilang tigil pasada at kilos protesta. Ito'y para tutulan pa rin ang nangyayari umanong korupsyon sa gobyerno, partikular sa DPWH. Nananawagan sila na dapat may managot sa mga opisyal ng gobyerno. Bukod sa mga tarpaulin na may nakasabit sa kanilang mga jeep na nakasaad ang pagtutol nila sa franchise consolidation at jeepney phase-out, may dala-dala ring mga papel ang grupo na may nakasulat na mga katagang wakasan ang katiwalian. Sabi ni Mar Valbuena, ang chairman ng Manibela, kahapon ay nagkaroon sila ng pagpupulong ng ilang opisyal ng DOTr at LTFRB. Kaya napagdesisyonan nila na sa halip na 3 araw ay tatapusin na nila ang tigil pasada ngayong araw. Naka-standby din dito sa lugar ang mga pulis ng Quezon City Police District na nakamonitor sa sitwasyon at yung mga gamit ng District Mobile Force Battalion. Ang mga pasahero naman na amin nakausap na galing pang Caloocan at Bulacan, nag-adjust ng oras ng kanilang biyahe para hindi malate sa kanilang mga trabaho dahil sa tigil pasada.
Nahirapan din po. Kasi yung mga jeep po, mahirap din po maghinto kasi mga puno na po yung mga jeep since nabawasan po yung mga jeep sa tigil pasada nila.
Maaga kami umalis para di kami malilate sa trabaho, para maaga kami makarating. Pero pagkatanghali na kasi, ano na, hirap na magsumakay rin eh.
Nakiusap din sila na sana itigil na natin itong protesta kasi nga aminado sila na hirap ang ating mga mananakay, wala halos masakyan. Kaya sabi ni Chairman Guadiz, nakikiusap ako na sana itigil na natin itong protesta. Total, nag-uusap naman tayo. Huling araw na ito ng aming transport strike at bukas ay magiging normal na. Ngayon siguro mananawagan na lang kami after ng protesta namin. Baka after lunch pabalikin na namin lahat yung aming mga kasamahan sa biyahe.
Samantala, Igan, ito yung sitwasyon ngayon dito sa area ng Philcoa. Nagpapatuloy yung kilos protesta at yung programa ng mga miyembro ng grupong Manibela. At doon sa impormasyon na nakuha natin, mag-e-end yung program nila mga alas 9 ngayong umaga at mamayang lunchtime nga ibabalik na sa pamamasada yung kanilang mga jeepney driver. May mga naka-deploy din po dito ng mga tauhan ng TTMD ng Quezon City Hall, maging mga MMDA para tumulong sa pagmamandos ng daloy ng trapiko. Yan muna yung latest mula dito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sumalang sa budget hearing sa Kamara ang revised budget ng Department of Public Works and Highways para sa 2026. Umalma ang ilang kongresista ng tanggalin ang budget para sa flood control project sa kanilang distrito. May unang balita si Joseph Morong.
And to all House members on September 16.
Mula sa orihinal na 881.3 billion pesos, 625.78 billion pesos na lamang ang budget na hinihingi ng Department of Public Works and Highways sa 2026.
This proceeding affirms our
Tanggal ang 252.53 billion pesos na halaga ng mga lokal na flood control projects na gobyerno ang nagpopondo. Ang tinira lamang ay ang 15 billion pesos na halagang sagot ng gobyerno sa mga foreign-assisted flood control project tulad ng Pasig Marikina Rehabilitation Project. May bahagi kasi ng pondo para dyan na inutang sa ibang bansa at obligadong tapusin bukod pa sa mahigpit na binabantayan ng mga nagpautang.
Tapusin na lang muna natin yan. Ayusin po natin ang mga ginagawa nating ongoing na flood control all over the country. For 2026, zero muna tayo.
Ito na ang pinakamababang budget ng DPWH na isinumite sa Kongreso simula noong taong 2020. Wala munang pondo para sa mga flood control projects hanggat hindi nasusolusyonan ang problema. Pero paano ang mga pagbaha na nangangailangan ng aktwal na solusyon? Sabi ni Dizon, may mga flood control projects naman na napondohan noon pang 2024 at ngayong taon. Tanong ni Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice, paano ang pondo sa dredging sa kanilang lugar na isa sa mga nasagasaan?
Unfair naman po yun. Yun po eh, matagal naghihintay. Tapos ang maghihirap ngayon, yung mga kababayan nating babahain sa susunod na taon. Itutuloy yung palpak, pagkatapos, hihinto yung matitino.
Ayon kay Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez, natanggal din ang pondo para sa bypass road sa lugar nila.
I am asking, appealing to the Secretary. Can you restore this?
I think it was looked at as multiple packages. We will find a way to restore this.
Umaasa pa rin ang mga kongresista na uubra ang pagbabalik ng pondo kung hindi naman anila para sa flood control.
So wala na makapagsingit, sir, na
Yun ang instructions sa amin. Yun lang kailangan natin bantayan. Kung may babalik man, kung saan man mapunta, kailangan ma-verify na yun talaga yung kailangan.
Ang pagtatapyas ng pondo para sa mga flood control project alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na i-zero budget ang mga proyekto kontra baha sa 2026. Sa susunod na taon din, target mailabas ang flood control master plan para sa Metro Manila.
So magkakaroon din ng master plan for the entire country.
Yun po ang plano natin, Mr. Chairman. Marami po sa mga nakita natin ngayong mga proyektong may problema dito sa flood control specifically, eh mga proyekto po na wala man lang ni plano. Kahit anong detailed engineering design, kahit anong feasibility study, wala man lang po. At ang commitment po at ang gusto pong mangyari ng ating Pangulo ay hindi na po mauulit yan.
Itinuro naman ng ilang kongresista ang umano'y small committee sa Bicameral Conference Committee kung saan umano nadagdag ang 289 billion pesos na budget ng DPWH sa 2025. Nang unang dumating daw ang 2025 National Expenditure Program ng DPWH, ito ay nasa 898 billion pesos lamang. Pero sa Kongreso ay bumaba pa ito ng 825 billion pesos. Nang dumaan daw ito sa BICAM ay tumaas ito bigla sa 1.13 trillion pesos.
Ang malinaw dito, ang insertions o paglobo o pagsingit nangyari sa BICAM. Hindi sa small committee dito sa House of Rep. Bukas ba ang departamento na i-identify kung sino ang sponsor ng bawat amendment dyan? Pwede ba lahat ng pagbabago dyan i-identify at isapubliko? Okay ba kayo doon?
Tingin ko po magandang ideya po yan.
Dapat. Isapubliko yan. Kasi masyado na maraming tinatamaan na hindi dapat tinatamaan.
Tinanggap naman na ni Dizon ang courtesy resignation ni DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Si Cabral ang sinasabi ni Senador Panfilo Lacson na nag-uudyok umano kay Senador Tito Sotto na maglagay ng budget insertion sa 2026 proposed budget. Ang sabi ni Lacson, itinanggi raw ito ni Cabral kay Secretary Dizon nang tanungin. Sabi ni Cabral, handa siyang sagutin ito sa pagdinig.
Ito ang Unang Balita. Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Sinita ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ang ilang motorista sa Marilao, Bulacan dahil sa iba't ibang paglabag sa batas trapiko. May unang balita live, si EJ Gomez. EJ!
Igan, sa Random Roadworthiness Inspection ng PCG at DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT, isang bus, ilang rider at jeep ang natikitan dahil sa ilang violation tulad na lang ng pudpud na gulong, walang plaka at di pagsusuot ng helmet.
Wala pang 20 minutos nang magsimula ang inspeksyon dito sa Marilao, Bulacan, hindi na bababa sa 15 ang nakitaan ng violation. Ilang riders ang sinita dahil walang suot na helmet. May ilan na may angkas na mga bata at wala ring helmet. Isang pamilya ang pinara ng SAIC dahil sa overloading. Apat silang magkakaangkas sa motorsiklo. May helmet ang mag-asawa pero wala ang dalawang anak. Isang jeepney driver din ang nakitaan ng violation dahil sa pudpud na gulong at walang maipakitang rehistro ng kanyang sasakyan. Isang bus driver naman ang natikitan dahil sa pudpud rin na gulong na antala tuloy ang biyahe ng mga pasahero. Ang driver na pag-alamang nahuli na rin ito lang nakaraang buwan. Nagmakaawa siya sa mga tauhan ng SAIC pero hindi pinagbigyan. Narito ang pahayag ng ilan sa mga motoristang natikitan, gayon din ang opisyal ng DOTR SAIC.
Eto, nung napara po natin, nakita natin yung gulong ng kanyang bus ay pudpud na at halos labas na nga yung, lumalabas na yung tread. So yan po, napakadelikado po niyan. Hindi natin masisiguro yung kaligtasan ng ating mga pasahero, ganun din yung ibang mga road users. Kaya ito pong bus po na ito ay hinuli po natin.
Sana po wag na po ako tuluyan na tikitan pa kasi po kawawa naman po yung pamilya ko. Eh, sabi po sa akin sa LTO, isang huli na lang daw po ako at mawawalan na po ako ng lisensya. Sabi, eh, kaya po nakikusap po ako kay sir.
Igan, itong ginagawang inspeksyon dito sa kahabaan nitong MacArthur Highway ay kabilaan, no, higit sa 10 tauhan ng DOTR SAIC at PCG yung present dito ngayon sa kinatatayuan natin. At ongoing pa rin yung inspeksyon nila. Dito nga sa aking likuran, no, mayroon lang kapapara na jeep na nahulihan naman dahil din sa pudpud na gulong at napag-alaman na wala rin dalang enough or proper na documents dun sa kanyang sasakyan o minamanehong jeep. Igan yan ang latest mula rito sa Marilao, Bulacan. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.